Good morning mga ka-vlogs. For today's vlog, magluluto tayo ng merienda gamit ang munggo, birch tree at kape blanca. Siguradong magugustuhan po ng mga kids. Bata o matanda, may ngipin o wala, sure na po yan, magugustuhan po nila. Tara po, let's start. Yan, naglagay po. Yan po, naglagay na po ako ng munggo. Sinunod ko na po yung Birch Tree milk. Tapos isang kape. Kalahating kopi lang po yung nilagay ko dyan. Tapos mix po natin. Madali lang po itong gawin. Pwede po siyang pagnegosyo. Sure po na magugustuhan po nila. Ayan. Tapos meron po akong extrang cookie po ni Gail sa ref. Sayang naman po. Kaya nilagay ko na rin. Pwede nyo pong lagyan ng peanut. Ano po yung gusto nyo? Pwede po siyang ilagay. Cookie or peanut or chocolate. Pwede po. Optional lang po yung nilagay kong cookie. Pwede rin pong wala. Tapos nilagyan ko po ng asukal. Isang kutsarang asukal. Tapos balutin ko na po yan. Ayan po yung wrapper. Para po siyang turon.
Yan, ready to cook fried na po. Nabalot ko na po yan. May extra pa po ako munggo. Pwede pa pong isabaw yung munggo. Yan, naglagay na po ako ng mantika sa pan para i-fried na po. Nahirapan pa po ako mag ano dyan kasi nasira po yung pang ano ko, pang ipit. Hindi pa po ako nakabili.
Yan po. Hanguin na po natin. Nilagay ko po sa side para matanggal po muna yung extra niyang mantika. Done na po, mga ka-vlogs. Let's eat na po. Yum, yum. Thanks for watching. God bless. Gustong gusto po ng mga kids.